Na-late naman si Vice President Jejomar Binay sa kanyang pulong sa isang grupo ng mga negosyante kagabi. Kagagaling lang kasi ng Vice Presidente sa Cebu kung saan sinelyuhan niya ang pakikipag-alyansa sa isang kilalang partido doon. Narito ang report.
Mahigit 3 oras pinaghintay ni Vice President Jejomar Binay ang mga miyembro ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry. Na-delay kasi ang flight niya mula Cebu matapos makipagpulong sa mga opisyal ng One Cebu Party.
Tayong lahat.
Dinaan na lang ng Vice Presidente sa biro ang pagkahuli.
Napasakay ho ko sa eroplanong PAL. Plane always late.
Bilang pambawi, pumayag si Binay na magkaroon ng open forum. Pero bago ito, isa-isa muna niyang ibinida ang mga plano niya para sa ekonomiya.
Our economic policy will focus on increasing agricultural productivity, making manufacturing and export sectors more competitive, enhancing and making tourism more sustainable, and promoting environmentally and socially responsible use of our natural resources, among others.
Pero ang humuli sa atensyon ng mga negosyante, ang pangako niya na papalitan agad ang pinuno ng BIR. Tatanggalin din niya ang buwis sa mga sumasahod ng 30,000 piso pababa at pabibilisin ang pagkuha ng mga business registration permits. Hahatiin din niya ang ilang ahensya tulad ng DENR at DOTC. Ngayon pa lang, bumubuo na raw si Binay ng economic team pero hindi muna niya papangalanan ang mga ito.
Our choice of cabinet officials will be the best and the brightest in their area of specialization, with vast experience in professional management. And hopefully, they have been former cabinet members para wala na ho tayong learning curve.
Ilang beses ding pinuna ni Binay ang administrasyon. Hindi ito nalalayo sa mga banat niya sa mga pagkukulang daw ng gobyerno sa Cebu.
The Department of Public Works and Highways showed drawings and plans for Cebu. But drawings and plans are just that. And until we put our shovels in the dirt, and until the cement mixers start rolling, they will remain drawings and plans.
Nangako rin ng Vice Presidente na magtatayo ng satellite office ng Malacanang sa Cebu para matutukan ang hinaing ng mga taga-Visayas. Approve naman dito mga kaalyado ni Binay sa probinsya.
VP Binay is the only candidate that has gone to almost all municipalities of the province of Cebu. That cannot be said by people who claim even to be Bisaya.
Umaaksyon, Mon Gualvez, News 5!
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.